Pumunta sa nawalang tupa. Ito yung pinakamaganda at nakasentro ang ating mensahe sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Mga kaibigan, mga kapatid, maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsusubaybay sa napakaikli at napakasimpleng uh, pagninilay na ibinabahagi ko sa inyo araw-araw. Kinikilala ko rin ang inyong pakikiisa sa isang layunin na maipaabot ang uh, mabuting balita at pagninilay sa bawat isa sa pamamagitan ng pagsishare ninyo sa vlog na ito. Sa muli, mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Nasa ikasyam na araw na tayo sa buwan ng Disyembre dos mil twenty-three. Sa ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo nuwebe, versikulo trenta'y singko, diyes, uno, singko, sais. Jesus went around to all the towns and villages, teaching in their synagogue, proclaiming the gospel of the kingdom, and curing every diseases and illness. At the sight of the crowds, his heart was moved with pity for them, because they were troubled and abandoned, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, "The harvest is abundant, but the laborers are few. So ask the master of the harvest to send out laborers for his harvest." Then he summoned his twelve disciples and gave them authority over unclean spirits to drive them out and cure every disease and every illness. Jesus sent out these twelve after instructing them, "Go to the lost sheep of the house of Israel. As you go, make this proclamation: the kingdom of heaven is at hand. Cure the sick, raise the dead, cleanse lepers, drive out demons. Without cost you have received, without cost you are to give." Mga kaibigan, mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Narinig natin ang ating uh, ebanghelyo sa araw na ito at uh, nasa unang linggo na tayo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adbyento. Napansin natin na Si Jesus ay nagpapaalala sa kanyang mga disipulo, sa kanyang mga alagad, na hanapin ang nawalang tupa. Kaya nga sa patuloy niya na, na pakikisalamuha sa nakakarami, nahabag talaga siyang makita ang nakakarami na para silang mga tupa na walang pastol. Kaya nga sabi niya, saganang sagana ang aanihin, ngunit kakaunti lang ang mag-aani. Kaya mga kapatid, mas magandang pagnilayan natin ito ng mabuti. Sana wag lang nating isipin na ang gawain at misyon ng simbahan ay hindi lang nakasalalay sa mga pari, sa mga madre, sa mga laikong lingkod na itinalaga sa ating mga parokya, sa ating mga mumunting kristyanong kapitbahayan, kundi bilang binyagan, una sa lahat tungkulin natin ito na maipaabot at maipahayag ang paghahari ng Ama. Kaya nga sabi niya, pumunta kayo sa mga nawalang tupa. Sino nga ba itong mga nawalang tupa? Ito yung mga tao na nawala sa landas. Ito yung mga taong namuhay sa kadiliman. Hindi nila alam kung saan sila patutu- patungo. Hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Walang gumagabay sa kanila. Sila ay palaging nag-iisa. Hindi sila nauunawaan at palagi silang kinukondena ng mga masasama. Tayo bilang binyagan ay may malaking misyon para sa mga taong ito, na tayo sana maging saksi at maipaabot sa kanila na sa likod ng kanilang kahinaan at tayo rin sa likod ng ating kahinaan, mahalaga tayo sa mata ng Panginoon. Ang bawat isa ay mahalaga. Kaya sana, dahil sinabi ni Jesus na saganang sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani, sana handa tayong mag-alay ng ating sarili, ng ating panahon at ng ating oras upang sa gayon ay maging kaisa tayo sa isang misyon. Misyon na maipadama at maipalaganap ang paghahari ng Panginoon na kung saan ang kapayapaan, ang kabutihan, ang siyang nangingibabaw. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tunay at tapat mo na saksi na maipaabot namin ng buong katapatan ang iyong paghahari sa bawat isa. Amen.